Ano po si Daddy? Nag-grass cutter po. Bilis ah. Oy! Ang bilis ah. Andiyan ka na agad.
Ha? Ha?
Ang bilis mo ah. Andiyan ka na agad.
So, magandang hapon po. Naglilinis po tayo ng ating talungan din eh. Nananda mo na po ay. Para hindi po pamahayan ng insekto sa ano pagitan. Bawi na ano may, yung mga talong.
Hmm. Titriman ko.
Nasibol na po uli. Yung mga talbusan.
Babawasan ko ng ibang sangang walang pakinabang.
Yun.
Marami oh.
Nasaan yung pantry mo?
Nandun, babalik ako.
Yun. Bali ito po. Dadalawang linya na rin sa unang luwang po natin. Ay maaga pa naman po, makakalipat po ako doon sa pangalawang luwang natin.
Nilinisan ko muna yung baboy.
Ha?
Nilinisan ko muna yung
Ah, naglinis po pala si mami.
baboy.
Oo, bago pumunta din eh.
Dun, dun sa ano, may biik.
Ah, doon sa baba.
Hmm. Ano, kukuhain ko lang yung aking pantrim.
Sige.
Ah, magtitrim.
Oo.
Umulan po. Aray na po si Daddy, tumakbo.
Ah, mapapas na po.
Ah, ah, amos mo.
Ay, meron.
Sa mga mukha.
<laughs> Nag-grass cutter po ay.
Ay, bigla po ay oh. Gaganda po sana ay, ginaganahan na eh. Saka-saka naman.
Mm-hmm. Hindi ko pa nabasa ko nag-reply sa ate, ano.
Sa
Yung sa pusa. Yung isa po, naibalik.
wala. Oo, nasa bahay po. Hindi ko na dinadala din eh.
Nasa bahay po yung isa.
Isa na laang.
Ay, yung isa po, naglayas din.
Oo.
Nagkuha po ba sila parang jugar ng sili nung bisperas ng
Binyag.
binyag? Ay, yun po'y pinakain ni daddy noon.
Nung umaga.
Umaga. Ay, siguro po'y sumunod sa may ilog, tapos may dumaan, nabitbit na naman.
Baka sumunod.
O kaya po ay sumunod din sa tao. Hindi naman po yun makakatawid sa ilog eh.
Hindi kaya.
Ay di, yun po, chinat ko po uli yung ano, nakakuha po doon sa isang pusa. At baka po nga na ano sa titingnan-tingnan at baka sumunod din sa kanya. Ay titingnan daw po.
Biglang bigla. Oh, sa. Kaya pa sana yung isa. Ay, tapusin.
Mm.
Nagpalit muna ang gamit.
Mm. Ay di bukas na uli, yan, at kukuha.
Na.
Dilim na.
Dilim na ba?
Mm.
Ano oras na?
Ayan. Wala ka man dala.
Wala. Agapan ko bukas.
Mm. Wala namang pasok na.
Tumila na po mga FarmVin. Ay hapon na po. Bali bukas na lang po ulit tayo magagrass cutter. Agapan ko po bukas. At makakuha daw po si mami ng mais po. Magbubulang lang po mamaya si mami. Yan. May makukuha ba?
Ba, ay kahit nagpatab, tiwa-tiwarik, eh may laman.
Yan. Opo. Kanina nga po ay...
Ay kung ho, aray hindi ko tinamna ng mais. Ay di wala akong matitikmang mais.
Oo.
Pwede rin nga pala ito sa paso.
Pwede yan. Ay kanina po ganado yung mga bata. Pati ating bisita. Palibhasa ay bibihira po bang mais ngayon?
Hmm. Ay, oh, tamo, ganda oh.
Yan po.
Kahit maliit.
Yan. Mabulang lang daw po. Hapunan. Ulam na mamaya, libre.
Ay, naku, eh, si Bunso po kanina nabitin pa sa mais.
Oo po.
Ay, atin po.
Tapos meron po tayong pasunod yan. Pag po bumunga, mga nakatayo pa naman po yun. Pwede po tayong kumuha doon ng ano, binhiin. At kanina po ay humingi din po yung ating bisita ng binhi po. Yung nakaraan pong ano natin. Na harvest po ay nabigyan po natin. At yung mga kasamahan po pala pwede pang itanim. Ayun. Hahanap po tayo uli ng taniman dito kung saan tayo mag makakapagtanim po. Pwede pa po. Maganda pa. Gawa ng maganda po ba ang pagka ano? Tuyo. Yan oh, dami po. Yan, kahit maliliit po ay may laman yan.
Hmm.
Masarap ay may talbos ng kalabasa.
Mm, tayo.
Tapos yung iba dito, pag na-harvest po ay tataniman daw uli sabi ni mami.
Tatam na ko po uli.
Para walang tigil po. Ito po ay walang pataba. Hmm.
Sabi ng iba bungi daw pag walang pataba. Ba't ito man?
Meron. Nakakatuwa yung mais ay.
Ano, ito. Ito.
Hmm.
Laki oh.
Nasaan? Ayan.
Ilan na ba ito?
Ayos na yan.
Ayos na ito.
Yeah.
Sana
Libreng ulam po mamaya ay. Maigi kapag may tanim. Lagi may libre. Arami.
Okay.
Hindi pa.
Wala na. Kaya bukas ulit.
Ayan.
Kaya lagi ba size na ito?
Ayos na po yun.
Sabaw lang naman ay.
Ay, iba-iba na po mga FarmVin ang ating talungan din eh. Maaliwalas na po. Yari na ari. Nakita na po ang mga bunga sa ilalim. Nung isang araw ay hindi makita po. Gawa ng damo. Ayun. Baka i-spray ko rin po bukas yan ng ano, sa damo. Gawa nang wala na po sili. Na tabunan na po ng ano, damo. May pula po tayong talong doon. Ay tataniman po natin yan. Tapos doon. Yan, mga in-spray po yan. Nasa one five puno po yun. Baka kasya po dito. Nakadalawang linya lang po ako dito. Oh. Tatlo. Ay bigla naman po umulan. Ay basaan na. Yan. Oh, ganda na sana po. Oh. Ito po ang ating next project naman. Malawak hanggang doon. Tapos yung baba po, yan po ang ating tataniman. Simula doon sa dulo, pababa. Tapos yung kabaak po doon sa bukana, tataniman din po natin. Kumbaga po ay pangkain natin yun. Ay itong gitna po, ay nawawalan po ng tubig. Kumbaga po ay naiigahan po. Kaya tinanaman po natin ng gulay. Ito, gitna. Stawan, talungan po yan. Yun po kaya doon sa dulo, yan po ay medyo mababang lugar kaya matubig po yan. Hanggang doon sa dulo po. Tamang-tama naman po, may hybrid po tayo. Yun po ang ating tatanim, yung S L nineteen po. Ito, ating i-spray din sa damo.
Nag-aali na po ng
Ano yun? Talbos ng kalabasa? Wala na.
Nakakaig pa man ang dami pa.
Ay, wala na ito pala. Palipas na ito, may. Aking i-spray na ito, may, sa damo. Pwede na itong spray po. Ano.
Pero may buo eh.
Wala na po, lipas na ang ating ano, kalabasa.
Nakuha naman kaunti. Aba, din din ako. At ako mangunguha ng meron mga kaunti.
May nakita ka? Wala. Ay, malasa na yan.
Eh, pinangunan ko ba ito kahapon? Bininta ko.
Ay, oo nga pala. Ayan, may oh. Yan, sa unahan. Talbos po. Ito.
Talbos lang po. At nakakuha mo po ilang bunga. Pero nakabenta naman po ako dito ng talbos.
Uwi na po tayo mga FarmVin. Ito na po yung ating mga nakuha. May mais po. Talbos ng kalabasa. May kalabasang bunga.
Bunga? Ay, ano.
Tapos ay may pipino po. Yan oh. May papaya. Dinala na po natin. Yeah, lusot ng hapunan na rin. Pag naluto po ay. Dito po nasunod yung pusa natin. Dito sa lugar na ito.
Dito po, lagi nag-aabang.
Dito po nag-aabang yaon. Ay pag may dumaan yun, ang sama.
Eh, baka nagsama na naman din sa ano.
Tinanong mo ba kay kuya? Hindi pa.
Di pa.
Ay ang plano ko nga po, dadalhin ko na rin sa bahay. Yung isa po. Para buo na. Ay wala po, nawala. Sayang nga po. Nakakalungkot po yung ganun po. Yung napalaki mo, tapos mawawala. Nakakalungkot po. Sayang po, ang galing ng daga noon.
Wala na gasolina.
Ha?
Gasolina.
Ano?
Ano gasolina?
Hindi eh. Ay baka yan.
Ito yata ang dala ko.
Ha?
Ito yata ang dala ko.
Oo. Ah, madidilim na. Mapakain pa po tayo ng ano din sa taas po. Nabalatan na po ni mami ang mais po. Tapos gagayatin na rin. Bulanglang na mais po. Ito po yung dahon. May ano po dito, yung bunga.
Laki po ng kutsilyo ko. Wala po yung isa. Naiwan ko dun sa bamban. May tulungan. Nagpakulo na po ako ng tubig. Kulong-kulo na po. Pwede nang ibanli. <laughs> Ito po ay kalabasa. Ito po yung mais. Ito po yung bawang luya. At the talbos. Lagyan po natin ng bawang luya. Sunod po natin ang kalabasa. Lalagay na po natin ang ating mais. Para po hindi maalis ang lapot or lumabnaw, atin po itong hahaluin hanggang sa kumulo.
Yan. Ang ating fresh na gulay for today. Hmm.
Sa Ilocano.
Tamo, kung hindi ko tinamnan yung <laughs> anong yun ang butil ng mais.
Me.
Ikaw pala nagtanim, <laughs> hindi pala ako.
Ang, ako. Ang tawag dito ay dinengding po ata.
<laughs>
Yung po palang dinengding ay bulang lang.
Bulang lang. Akala ko ako nagtanim. Yung tanim ko pala, <laughs> hindi pala bunga.
Yung nasa ano, kabila.
Mm-mm. Yan. Kakukulit ko po kay daddy. Natamnan ng mais. O, di may mais po kami.
Ayan po, maiulam po natin. Nagbunga na po ang tanim.
Diba? Kahit nagpahapay-hapay. Lagyan po natin ng asin. Medyo matabang pa po. Tapos, ilalagay na po natin ang ating mga talbos. Yan. Yan na po. Tapos po yung aking kaninang bulalong hindi maubos-ubos. Ay may tira pa uli na butong, may laman. Ilalagay po natin. <laughs>
Pampalasa po. Sayang yan.
Opo. Ayan. O, diba? Ang leftover, napapakinabangan, nakailan luto. Isinahog uli. Hmm. Ayos. Sarap.
Bulang lang po na bulalo. Buto-buto pala.
Bulalo yan. Maipod. O, luto na.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Maraming salamat po sa aming pagkain araw-araw at salamat po sa mga magulang namin nagsikap. Salamat po. Yun lang. Amen.
Mm.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Salamat po. Kakain po mga FarmVin.
Salamat. Kaya ang tagal, kaya ang tagal, ang masasabi ko sana ay ano, Ama namin.
Salo-salo na po din eh. Atoy.
Mm.
Tapos Aba Ginoong Maria.
Dali. Mm-mm.
Mm. O, dali, kain na.
Na, si Nene po ay nagmimemorize ng ano, mga dasal gawa ng may first communion po yan ay. Kailan anak?
Hindi, wala pa po. Wala pa pong due date.
Hmm,
Ito, anak ko.
wala pa schedule. Yan.
Magmamadre nga po ako.
Ito, Otoy. Ito, Otoy. Ito gusto mo ito, ito. Sabaw anak, masarap gulay.
Gulay, oh. Kaya nga ako kumuha ng gulay ng ano, mais.
Hmm, dali, masarap, dali.
Ayaw ko.
Ano to?
Hala.
Tikman mo.
May kanin oh.
Wow!
Hmm.
Ay, ara po, bulanglang. Sabaw ito, yung sarap nito anak.
Ear.
Toy.
Anak, ang dami na.
One ear and two ear.
Mm.
And nose.
Bulang lang. Pampalasa yung buto.
May laman pa yun. Grabe ka man, buto.
Ah, may laman ba?
Hmm, subukan mo ko.
Mm.
Ang kuha ng Shanghai.
Ang tip.
Kain na po mga FarmVin.
Yan.
Ay, ara po mga fresh po. Hmm.
Ayaw mo talaga utoy ng mais. Masarap po.
Ito, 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 ito. Ganyan. Opo, opo.
Nakailang, la, nakailang sahog na po aray. Malambot naman, kaya lang ay hindi man naubos, masisira lang. Ay, di sahog uli.
Hmm. May hot, hot sauce po. Hmm.
Sweet chili sauce.
Sweet chili sauce. Tama rin din po.
Silver Swan?
Hmm. Ang gumawa.
Ay, ay pala. Sweet chili sauce.
Hmm.
Ano ang gulay?
Sarap.
Subo utoy. Lahat po utoy ng gulay na mais.
Okay.
Paborito mo yan ah.
Mm-mm.
Hmm. Buti pa daw gumawa ako ng ano.
Kahit may bilog-bilog.
Ay, may.
Ah.
Pukulutan.
Ano? Hmm, ano ako.
May bubuyog.
Ayaw ko ng bilog-bilog ng Shanghai.
Mm.
At saka yung sobrang haba, gusto ko yung maliliit.
Hmm.
Mm. Mm. Ano po yung dalawa na pusa dito.
Gusto mo humigit na sabaw? Sabaw.
Ito yung malaki.
Ito ko.
Are pong Shanghai ay gawa ko.
Mm-mm.
Are po yung maraming carrots.
Nilagyan po ng gulay.
Ang minsan po, sinasamahan ko ng okra.
Oh. Mm-mm.
Hmm, hindi na alam. Minsan may okra yun.
Mm-mm.
Um, di ba ang galing ni Mami Mandaya? Nakakakain kayo ng gulay, ano?
Minsan po yung kalabasa. Nalagyan din po. Ginigiling.
Kaya pala iba-ibang flavor.
Mm.
<clears throat>
Wala nang nose.
Mm. Mm. Mm, suso.
Yung suso.
Ma'am, bukas na may ulam po.
Asan yung suso?
Libre ulit.
Gusto mo suso?
Suso.
Bukas.
Mm-mm.
Favorite po namin yung suso.
Mm-mm. Gata nene.
Tapos may nilabong itlog. Harap.
Bo.
Cravings.
Di kanin ko.
Hmm.
Hmm.
Ang gandang balita.
Magandang balita yun.
Mm-mm.
Lalo na kung gusto na rin gulay, sabaw.
Mm-mm.
Mm-mm.